Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon para sa um, unang kabanata ng ating podcast. Um, ito po ay pinamagatang Tandang Pananaw o Tanda Noong Unang Panahon. Meron po tayong apat na mapag-uusapan at ito ay ang mga pagkakaiba ng Tagalog, Pilipino at Filipino. Pangalawa, ang panahon ng mga ninuno. Pangatlo, ang panahon ng mga Kastila at pang-apat, ang panahon ng rebolusyon. Du- Dumako tayo sa ating unang um, key point o unang topic, ang pagkakaiba ng Tagalog, Pilipino at Filipino. Ano nga ba ang pinagkaiba?
Yung Tagalog is yung katutubong wika ng ating mga Pilipino at yung ginagamit natin sa pang-araw-araw.
Um, ito rin ay isang lokal na lengguwahe na pag sinabi kasi ng Tagalog, usually kasi misunderstood ng karamihan na isang dialekto. Pero matatawag mo lang isang wika na dialekto kapag yung specific na lugar na yun is may sariling version ng um, wika na yun or yung Tagalog, doon mo siya makonsider na dialect or dialekto.
Paano naman dun sa termino na Pilipino? Letrang P.
Sa Pilipino, nagmula sa Tagalog, na naging P as in Pilipino, uh, yun yung unang tawag. Tapos, naging letter F as in Filipino. Siya na yung naging lingua franca or unang uh, wikang pambansa ng buong Pilipinas.
So dahil nga nabigyan na natin ng kahulugan yung Tagalog, Pilipino at Filipino, bago magkaroon ng tatlong yon, is meron tayong tinatawag na baybayin, which is yung um, ginagamit noong panahon ng mga ninuno natin. So ano ba yung meron sa panahon ng mga ninuno natin bukod sa baybayin?
Nung panahon kasi ng mga ninuno, na distinguish din, uh, parang na fully distinguish talaga, yung uh, hanap buhay o ginagawa ng ina at saka ng ama that time. Sinabi mo nga, haligi ng tahanan, ganyan. Sila yung kilalang um, nakikidigma ng mga panahon na yon, sila yung nangangaso, sila yung talagang, kumbaga, medyo life-threatening yung mga trabaho nila para lang mapakain yung mga pamilya nila. Mga ina naman, sila yung nagsisilbing guro. Sila yung mga nagsisilbing guro sa mga anak nila para matuto silang magsulat at magbasa. Pero ang pinakahuli na I would say tumatak nga sa utak ko para sa panahon na ito ay yung um, ninuno or in a shorter term, nuno, pero in a longer term, pinuno.
Pinuno.
No? Kasi uh, very ano siya, di ba, common sa atin.
Ang nakakalungkot is yung baybayin, hindi. Parang hindi siya talaga naituro sa mga bata.
Mm.
Kaya yung baybayin parang aesthetics na lang siya ngayon, <laughs> ganon. Like, hindi talaga natin nabibigyan ng hustisya kung paano talaga siya ginagamit dati kasi mga sumakop sa atin, which is ang panahon ng Kastila. Kaya ang daming nagbabago sa history natin. Ang ano bang dinala ng Kastila sa panahon na yon?
Paglalakbay ni Ferdinand Magellan ba yun? Yung dumaan yung bangka nila sa atin. Inintroduce tayo.
<laughs> Tama, hindi siya
Ay, wala.
Hindi sila, hindi sila kasya.
makara. Oo.
Mm, parang yung naghahanap siya ng spices.
Ah.
Napadpad lang siya dito sa may atin, tapos na-introduce niya ang relihiyon na Kristyanismo.
Christianismo.
And doon, nagtayo sila ng isang malaking cross kasi yun daw ay nagsisimbolo ng protection mula sa iba't ibang bansa. So yun, since ah, tayo gusto natin ng protection, parang inisabuhay din natin yung pag-aano ng relihiyon.
Ng alpabetong Romano na hanggang ngayon ay nagagamit natin pero aminin, nalilito-lito kung ano na talagang number to. Pero di ba malaking tulong siya kasi sa mga formal na sulatin, yan ang ginagamit natin talaga.
Impluwensya nila sa atin is buhay na buhay pa.
Ay, totoo.
Pero yung identidad nating Pilipino, identidad, oh, identidad nating, identity, bakit parang mali? <laughs> Parang hindi nga natin siya na ipagyayabong. Yayabong!
Yayabong!
O, nasaan na tayo?
Feeling ko ang reason doon is yung colonial mentality natin. Na mas gusto natin yung galing sa ibang bansa, mga imported, pati sa language, sa music, lahat galing sa ibang bansa.
Mm. Mm-mm.
Hindi natin napupuri ang sarili nating wika, ang sarili nating kultura. Ganun.
May tanong ako guys. Sa tingin niyo ba nakalaya na ba talaga tayo?
Mm. Ang ganda ng tanong mo kasi parang
Ang ganda ng tanong mo.
Next.
nakalaya nga tayo, pero bakit, kung kailan tayo nakalaya, bakit doon tayo nawala ng identidad?
Ay, totoo!
<laughs> Diba? Parang na, nakalaya tayo sa pananakop ng Kastila, Amerikano, Hapon.
Oo.
Like, hindi na tayo binibigyan na parang mag-Japanese kayo dyan, mag-English na kayo dyan. Tayo na mismo yung, oh, gusto kong mag-Japanese, gusto kong mag-English.
Oo.
Nawala yung, yung atin talaga, di ba?
Rin nakalaya lang tayo from pananakal nila sa mga Pilipino na hindi, ganito lang gagawin niyo.
Kumbaga papeles lang.
Parang dun lang. Oo, dun lang tayo nakalaya. Pero yung tayo mismo parang tumira sa atin eh.
Example, yung dalawang daan na wika na dapat naaral natin yun.
Oo.
Pero dahil nga sa um, kasakiman ng mga Kastila, hindi natin yun napagpatuloy.
Pinagkait nila.
Oo.
So, bakit ba nila ipinagkakait?
Bakit nga ba? Alam mo, alam mo eh.
May, may rason kung bakit pinagkakait eh. <laughs> Ito na, nasa panahon na tayo ng rebolusyon.
Kumbaga ginawa tayo.
Isa na rason yun eh.
Pero, kaya nila pinagkakait kasi natatakot sila na mag-alsa yung mga Pilipino.
Oo.
Natatakot sila na magkaroon ng revolusyon. So, parang paano naging rason yung pagbubukas ng Suez Canal para magising yung diwa ng mga Pilipino?
Kasi di ba yung Suez Canal, yung parang major trading station natin. Nakikipag-trade tayo sa ibang bansa para sa mga natural resources. At tayo mga Pilipino, very rich tayo in resources. Ginto, bakal, kahit ano meron na tayo.
Totoo.
Pero napupunta siya sa Kastila. Hindi natin nakukuha ang sarili nating yaman. At dahil nagbukas yung Suez Canal, parang nagising din ang diwa natin na, ay, mayaman pala tayo, ba't walang napupunta sa atin?
Hanggang ngayon, sorry pero hanggang ngayon yan pa rin talaga problema natin. Hindi natin makita yan.
Oh, may mindset.
Kung titig oh, kung titignan mo, ya, um, mapalupa, mapatubig, ang yaman ng Pilipinas talaga.
Parang kasi nasa atin na yung lahat eh.
Oo eh.
So, nagkaroon ng freedom dahil sa <laughs> time.
Freedom. Dahil sa sa mga sulat, lalo na kay Jose Rizal.
Ano ba yung mga sinulat ni Jose Rizal?
Siyempre, yung uh, aside sa mga love letters niya, no?
<laughs> Grabe na pili yan.
El, El Filibusterismo and Noli Me Tangere. Siyempre, nagising yung, uh, yung mga Pilipino doon na nabasa nila yun. Siyempre, nag-aklas sila, nakabuo ng mga grupo tulad ng K K K. Ano K K K?
Kataas-taasang, kagalang-galangang, katipunan, anak ng mga anak.
Kagalang-galangang katipunan ng mga anak. Oh, wala na. Huwag sa kagalang-galangang katipunan ng mga anak.
Kataas-taasang, kagalang-galangang, katipunan ng mga anak ng bayan. So, huwag natin kakalimutan yung mga ng mga anak ng bayan.
Teka, sisingit ko lang.
Sabi ng tatay mo.
Parte ba tatay mo? <laughs>
Kalbo, kinis, kintab.
Sa mga, o itong tao na ito ay isang gobernador general. Gobernador general siya na dahil sa kanya nagkaroon ng pantay na pagtingin sa mga mamamayan. Ano ang pangalan niya?
Ay, hindi tayo mag-uunahan.
Carlos Maria, Maria de la
Ay, ako may, may mga tao pa na significant din sa rason kung bakit nagising yung nasyonalismo ng mga Pilipino.
Meron pa.
So, sino yung tatlong yon?
O, sikat.
Kilala natin sila bilang Gomburza. So, ano bang meron sa Gomburza?
Uh, paring ma
Sa panahon na yon kung gaano kahirap sa mga Pilipino ipaglaban yung mga karapatan nila. Pero uh, fun fact, dun sa movie na yon, isang maliit na bata doon, na parang sa, sa uh, edad niya, parang namumulat na siya sa ano, parang magiging future niya or ng bansa niya.
Hmm.
And yung batang yon ay si Jose Rizal.
Jose Rizal. Mm-hmm.
Na, nag-goosebumps ako doon.
May, kaya pala ganun yung naging akda ni Doctor Jose Rizal kasi ganun yung na-witness niya. So, natapos natin yung apat na rason kung bakit um, nakapag-aklas o nagkaroon ng revolusyon. So, may significant part pa sa revolusyon which is ang...
Meron. Which is ang meron? <laughs> Hindi nyo na itatanong.
Tatanong na namin. Sige, ano ba yun?
Ang konstitusyon ng Biak na Bato noong eighteen ninety-seven to eighteen ninety-nine. No, dito kasi na-establish o naging opisyal na ang Tagalog na ang pambansang wika natin ng Pilipino. Pilipino. Although, hindi pa dito kasi natatapos eh. At malalaman yan sa kabanata ikalawa ng ating podcast.
Sa ikalawang kabanata.
Sa ikalawang kabanata ng ating podcast. Tanong ay, ano ang isang salita o isang linya, one line, na masasabi ninyo para sa napagdiskusyonan natin na ito?
Pagbabalik tanaw.
Mm.
Kasi basta, kailangan nating magbalik tanaw kung paano ba natin narating tong kung ano man tayo ngayon, kung anong mga kultura meron tayo. Kasi nga kagaya nga nasabi ko kanina, yung mga naidulot ng ibang bansa na sumakop sa atin, which is yung Kastila, nabubuhay pa rin siya hanggang ngayon, dala-dala pa rin natin siya hanggang ngayon. So, ako, para sa akin, is pagbabalik tanaw.
Tanggap. Kasi um, problema din sa mga Pilipino yung mindset nila. Pero yun nga, since nasanay kasi yung mga Pilipino na parang, parang merong ano, uh, nag-uutos kung ano yung gagawin.
Mm.
Parang ganun ba? In a psychological lens.
As a psych student.
Oo, kapag ano, matanggap ng Pilipino yung mindset, mabago yun na uh, we are more than that. that.
More than
Pero ang ganda nun.
Mas madami tayo.
Hindi! Hindi
Tanggapin natin na uh, karapat dapat tayo mapagmalaki, uh, kilalanin ang sarili, at iisa tayong bansa na dapat uh, kilalanin ng ibang tao.
Hmm. Hmm.
Um, bunga. Since ito yung, yung kasalukuyan natin ngayon, present yun, diba?
Oo nga. Hmm.
Kung napagpatuloy natin yung paglaganap ng wikang dalawang daan taon, siguro mas mapapausbong pa natin yung kaalaman natin tungkol sa wikang pambansa o sa language natin.
Medyo may iba ako. Yung last ano ng ano, Lupang Hinirang. Yung nang mamatay ng dahil sa'yo.
Mamatay ng dahil sa'yo. Ay!
Kinakanta lang eh. Ano mo yun? Hindi sinasa puso eh.
Hmm, hindi sinagat.
Pero kapag ka, in- inalam mo talaga siya in a deeper level, yung nang mamatay ng dahil sa'yo, saan? Sa bansa mo, di ba? Pero parang, yun na, napag-diskusyon na natin na parang mas gusto pa natin. Nabanggit mo term kanina colonial, o may colonial mentality tayo, pero paano ka?
Colonial mentality.
Paano mo masusunod o magagawin ng mamatay ng dahil sa'yo? Kung mas gusto mo pa yung kung anong meron sila kaysa sa atin, di ba? Na hindi mo makita yung beauty na meron sa atin. Di ba?
So sa akin siguro yung nationalismo, yun na lang yung salita ko. Kasi nga ang rami natin pinagdaanan at Ganun pa man, hindi yun reason na, ah sige, nangyari na yun, hindi na tayo magrereklamo pa, hindi na natin isisisi sa iba, nangyari na yun, okay na, move forward na lang tayo, at kung ano man yung lessons na natutunan natin doon, i-apply na lang natin sa sarili natin at sa future pa man natin. Kasi wala na tayong magagawa. Kung hindi sila pumapatay ng Pilipino, pino-force nila ang Pilipino magpatay sa sarili nilang kapwa. And yun parang namamatay yung nationalismo natin na, yun, inutusan ako, gagawin ko na lang. Wala ka bang sariling gustong gawin? Ganun, nationalism. Back to you.
Back to me at back to you mga listeners. Maraming salamat po sa pakikinig sa unang kabanata ng ating podcast ngayon. At dahil dyan, paalam!
Maligayang umaga! Welcome ulit sa, ano, sa podcast na ito. So, mahusay ba kaya tayo ngayon?
Mahusay.
Sige. Ngayon, tatalakayin naman namin sa ikalawang kabanata kung ano nga ba ang mga nangyari matapos ang rebolusyon na ito. So, ikaw, Melo, kapag sa sobrang mahusay ka, ano ba ang mga kontribusyon ng Amerika sa Pilipinas?
Napakagandang tanong, Prince. Ah, siguro para sa aking palagay, ang pinaka sigurong kontribusyon ng sinakop tayo ng mga Amerikano ay ang sistema, mas, mas naging bukas ang sistema ng edukasyon. Dahil yung tayo ay nasa pananakop ng pamamalakad ng mga Es- Espanyol, parang naging kontrolado tayo, mas limitado ang ating kaalaman, mga tinuturo sa atin. So, nung sinakop tayo ng mga Amerikano, mas naging bukas yung edukasyon, mas tinuro ang Ingles bilang isang ika at ating wikang pambansa. At dito, mas naging impluwensya yung Ingles. Uh, hanggang ngayon, di ba? Hanggang ngayon sa mga panahon, meron natin mga salitang walang direktang salin sa Pilipino, tulad ng isang pulis. So, ang direktang salin ng pulis ay wala siyang direktang salin sa Filipino. Ang salin sa Filipino ng pulis ay pulis. Di ba? Tsaka ang fake, ang direktang salin ng fake.
Pati yung pulpit, no? Pulpit.
Mm-hmm. Tama. So, yun lang naman. Ah, siguro sa iyong palagay, Limon, anong mahalagang kontribusyon ng pinasakop tayo ng mga Hapon?
Um, kung sinakop naman tayo ng Hapon ay ang malaki nilang kontribusyon ay pinalawak nila ang ating ah, panitikan dahil hindi kagaya ng Espanyol o Amerikano na hindi natin masyadong nagagamit ang ating sariling wika. Sa panahon naman ng Hapon ay ginagamit nila ito dahil dito at parang para tayo parang nabigyan diin pa yung ating wika na nagagamit sa nagagamit natin sa ating pang-araw-araw, sa ating pagsasalita, sa pagsusulat. Isa sa malaking impact naman ng Parang naging nagbigay daan sa patuloy na paggamit ng sarili nating wika sa hina, sa kasalukuyan ay ang Liwayway na binubuo ng mga kwento at tula. At ikaw naman, Trish, nag, anong, anong naging contribution nito sa kasalukuyan?
So, noong panahon ng ano, kolonyalismo, sinakop tayo ng mga banyaga. Then, yung Estados Unidos tumulong sa atin para makuha yung kalayaan ng June twelve, eighteen ninety-eight. So, kaya, dahil sa kanila, nagkaroon tayo ng sariling gobyerno. So, every June twelve, eighteen ninety-eight, uh, pinag pinagdiriwang natin yung tinatawag natin Araw ng Kalayaan. Dahil uh, parang pagtingin, uh, pagtingin sa mga uh, sakripisyo ng mga ninuno natin. So, every June twelve, parang pinapaalala sa atin yung, ano, yung sa sacrifice ng mga ninuno natin. Then, yung bawat Pilipino, nagtitipon sila para ipakita yung pagmamahal sa bansa natin at yung pagiging malaya natin. So, ikaw, Bro, ano masasabi mo sa, ano?
So, ayun na nga. Ngayon naman ay tatalakayin natin ang tungkol sa wikang Filipino sa kasalukuyan. At ngayon, alam natin na maraming batas ang nakapaloob dito. Ngunit, ngunit hindi na natin sila iisa-isahin. Ngayon naman ay, alam niyo ba na ang pangkagawarang bilang twenty-two ay naging opisyal na medium natin ngayon sa wikang Filipino sa kasalukuyan? So ayun na nga, ngayon naman ay, ba, ay tatalakayin natin ang wikang Filipino sa kasalukuyan. Kasi sa pangkagawarang bilang twenty-two, ito ay naging opisyal na medium natin sa pag-aaral. So ngayon, paano natin mas mapapalaganap pa ang wikang Filipino sa kasalukuyan? May mga research ba kayo?
Oo, may insight ako dyan. Lo, ah, sa aking palagay, siguro ang bilang isang Pilipino na pinanganak sa Pilipinas at pinalaki sa Pilipinas, ang masabi ko ay ang pagtuloy na pagtangkilik ng wikang Filipino at lagi nating matandaan na tayo ay mga Filipino at why not, diba? I-share natin ang ating sariling wika sa ibang mga lahi. So, ikaw, Fritz, meron ka ba uh,
Parang sa yung opinion ko, if ever, kasi parang sobra sa English na ngayon yung sa mga paaralan. If ever pwede naman, mas ma-push nila yung mga subjects na kagaya ng Filipino or Araling Panlipunan. Parang rarely na kasi yung mga teksto nila dun sa mga libro, no? Kaya medyo mas maano sila sa English. Ikaw?
O para sa akin, dahil ah, dapat natin, yung sarili nating batas mismo ang dapat natin bigyang pansin na sa paggamit ng Pilipino. Dahil hindi naman karamihan ng Pilipino ay nakakabasa ng Ingles. Kaya dapat, kaya para mas may malaman pa sila sa sarili nating batas, ay dapat parang mas yung batas natin ay uh, mas po, mas laman siya ng sarili natin.
So, ayun. Maraming salamat. Sabi nga ni Jose Rizal, ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan. Ngunit sa kasalukuyan, maraming mga bata ang mas nagpo-focus sa Ingles kaysa sa wikang Filipino.
Okay, susunod na muli. Paalam!
Ah,
<laughs>